What's up mga boss? Uwi na tayo mga boss. Tapon muna ako ng basura. Start natin mga boss. Wala kasi akong remote start mga boss. Mahal. Mahal magpagawa.
What's up mga boss? What's up mga boss?
Check it.
What's up mga boss? What's up mga boss?
Check it.
What's up mga boss? <clears throat> Medyo masakit ang lalamunan ko mga boss. Kamusta po kayo? Nawa po kayo ay safe ngayong oras na to. Kung nasan man po kayo nandun ngayon. Ngayon po ay araw ng ano, <clears throat> araw ng Sabado dito sa Canada mga boss. At uh, mag-aalas sais ng umaga, napakadilim pa rin. Gaya ng dati, wala pa rin snow mga boss. Papasok ako ngayon mga boss sa aking uh, part-time seven eleven. At uh, paglabas ko ng alas diyes, diretso na ako sa I G A mga boss, kung saan ako nagtatrabaho bilang isang baker. Mula alas diyes hanggang alas sais ng hapon ng uwi ko mga boss. Kaya samahan ninyo ako sa buong araw ko na to. Let's go mga boss, pasok na tayo ulit. <clears throat> Ang sakit ng lalamunan ko mga boss.
Sobrang lamig. <clears throat> Pero walang snow. Malamig lang talaga yung, <clears throat> yung hangin. Dito na ako mga boss. Pasok na tayo. Let's go mga boss. Good morning, sir.
Kain tayo mga boss. Meron akong muffins. Blueberry muffins. At uh, tea. Sakit ang lalamunan ko mga boss. Kain tayo mga boss. Sumakit yung lalamunan ko siguro sa sa, uh, sa Christmas party namin dito sa I G A mga boss. Kain ako ng malamig. Yun yung part two na Christmas party namin na pinakita ko sa inyo. Ah, uh, ang alam ko meron pang Christmas party dito sa seven eleven. Pag nagkaroon, yun yung part three.
Wala akong sama dito. <laughs> Maaga akong pumasok ngayon. Alas sais sa umaga. So, diretso na ako sa I V A. Konti-konti na lang yung oras ko ngayon dito. Sunod, trainingin na nila ako dun sa team. Kasi tapos na nila ako matrain sa kitchen. Marunong na ako. Doon naman till. Dahil hindi ako nag-almusal mga boss. Ito, blue. Blueberry muffins. Ito naman, banana muffins. <laughs>
Oh, ang lamig! May snow na oh. Medyo masakit ang lalamunan ko mga boss at malamig sa labas. Pero tuloy pa rin ang trabaho mga boss. Kailangan natin kumita. Maraming bayaran dito sa Canada. <laughs> Pambi. <laughs>
Balik na tayo sa loob mga boss. Maglinis na lang ako, tapos mag-mop, tapos uwi na tayo. Diretso na tayo ng I G A mga boss. Paalam mga boss. What's up mga boss? Woo! Let's go mga boss. Punta na tayo sa... Shoot ko lang. Punta na tayo sa aking uh, full-time job. Ang I G A mga boss. Medyo hinihingal pa ako. <laughs> Ito na ako mga boss. Let's go. Trabaho ulit mga boss. What's up mga boss? Uwi na tayo mga boss. Magtapon muna ako ng basura. Oh.
Ang lamig na simoy ng hangin mga boss. Paskong Pasko na! Pero mas masaya talaga Pasko sa Pilipinas mga boss. Kahit konti lang handa nyo, kahit wala gaanong pera mga boss, mas masaya pa rin ang Pasko sa Pilipinas mga boss. Yan ang totoo. Let's go mga boss, balik tayo sa loob. At ang lamig ng hangin mga boss. Paalam muna mga boss. Start natin mga boss. Wala kasi akong remote start mga boss. Mahal. Mahal magpagawa. Balik tayo sa loob mga boss. Mga fifteen minutes, pwede na yan. Pauwi na ako mga boss. <coughs> Let's go mga boss. Uwi na tayo. Lamig talaga mga boss. Hindi na ako na yung ano, <coughs> yung heater. Mainit na sa loob eh.
Let's go mga boss. Bahay na tayo mga boss. Let's go. May dala pa akong kalakal sa likod eh. <laughs> Pambenta yan mga boss. Wait lang, kunin ko pala. Kami oh. Ma, ito na yung gulay. Ito na yun. Lagay ko yung mga kalakal ko mga boss.
Ah, mga boss, bubukas ang ilaw. Oh. Dami ko na rin kalakal eh. Hmm. Ito yung mga dala ko. Malaking tulong din niya mga boss. Pag naka, pagdating ng summer, benta ko yan. Ba ang luto ng misis? Oh, sarap. Nilagang pata mga boss. Mga boss, maraming salamat sa pagsama nyo sa aking buong araw na to. Maraming salamat din po sa lahat po ng nag-subscribe sa Jay Pinoy T V. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo para makasama ko rin kayo dito sa Canada. Mag-iingat po ang bawat isa sa atin. At God bless po sa ating lahat. Advance Merry Christmas mga boss. Paalam.